Alam nyo, nung ako lang nakakaalam niyan, takot ako gamitin eh. Paano? Malay ko kung niloloko lang ako. Ang papangit kasi. Oh, to. Tignan nyo, tignan nyo. Ha? Lapis. Gagawin kong bubble gum. Gusto nyo?
Hindi, hindi.
Gusto mo? Tiwag.
Baho.
Florsheim. Florsheim. Florsheim.
Hindi pa pwede yan. Pagka nakita yan ng nanay mo tsaka ng mga kaibigan natin, baka mahalata nilang Florsheim yan eh. Akalain pa eh, ninakaw mo yan.
Oo nga, no. Thank you, ah. Ha? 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 <laughs> Okay ba? <laughs> Kaya lang itong mga duwending to, bibigay-bigay ng kapangyarihan, di mo naman maaasahan. Minsan okay, minsan palpak. Pahiya tuloy ako kanina kay Gina. Ah! Alam ko na. Alam ko na. Bukas. Simula bukas, gagantihan natin yung mga kalaban natin. Sila Charlie. Diba? Alam ko na gagawin ko.
Tumigil ka nga dyan, Ivan. Alam mo namang di tayo pwedeng manakit ng ibang tao, ah.
Cool ka lang. Cool ka lang. Eh, wala naman yung tatlong ulyanin dito eh. Nasa Davao. Oh, sino pipigil sa akin? Wala.
Sumusobra na itong damuhong na ito ha. Kanina, pangit daw tayo. Tapos, ulyanin. Ngayon, dahil akala niya wala tayo, gusto magpalusot.
Oh, Elvis, umandar ka na naman. Ano ba problema? Total, isang linggo na lang naman ah.
Teka na nga, nahihilo lang ako rito sa kisame. Ang hirap pala nung nakasabit na nakabaligtad.
Mamaya pare. Tutal, wala namang pasok. Samahan niyo ako. Pupuntahan natin si Gina. Dadalhan ko siya ng isang sakong mansanas tsaka katakot-takot na tsokolate. Ha?
Eh baka mapahiya ka na naman eh. Mabuti kung ikaw lang.
Naman to eh. Relax ka lang, pare. Wala naman yung tatlo rito eh. Ah, ito. Itong bola, gagawin kong kotse para may masakyan tayo mamaya.
Paano kung maging kotse nga yan? Mailalabas ba natin sa kwarto yan?
Oo nga pala, no? Gusto ko sana maging kotse ito eh. Hmm?
Ay.
Hmm. Hmm. Di ba rin, Mercedes naman.
Kaya mo yan.
Alam nyo na, ang larong boxing. Susundin natin ang bawat regulasyon. Pero bago ang lahat, alam nyo galing yung bayaw ko sa Saudi. May dalang relo. Eh, kung bibili nyo ito sa labas, 5,000. Pero kung sino mananalo, 2,500 na lang. Okay? Ha? Ano?
Mabuti pa itago mo na yan. Baka ikaw pang bilangan dito.
Yun naman ay kumakalusot lang. O sige, may the best man man. Win, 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 win. O sige, ready, set. 1, 2, 3, 4, 5.
Di, okay ba pare? Ha?
Kaya mo yan, lakas mo ng loob mo.
Huwag mo pababayaan makapasok. Ha?
Hold it, hold it. Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Oh, okay ka ba? Ha? Okay. Fight!
Uy, Jack, Jack! Eh, ba't pinupukpok ng bata mo? Usapan natin mananalo si Rocky.
Don't panic. Everything is under my control. Ginagawa ng bata ko ang tama para maging realistic, para hindi garapal, para hindi tayo mabuko. Hmm?
Ganun ba?
Relax. Relax, ha?
Next round, ha? Ha?
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, okay, okay. Fight! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out.
Yeah. Oh. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Ah. Oh.
Tadam!
Thank you, ah. Nag-enjoy talaga ako.
Thank you rin.
Teka muna. Nagiging close na tayo.
Ano ka ba?
Pero, di ko pa yata alam ang pangalan mo. Ako pala si Joy.
At ako naman si Christopher Carlos Arespacochaga. But you can call me Casey for short.
Casey Arespacochaga? Okay yun ah. Ganda.
Bagay na bagay sa atin, di ba?
Tayo man eh. Alam mo,
Ano? Ano yan?
may nangyari na nga sa atin eh. Pero hindi ko alam pangalan mo.
May nangyari sa atin. Wala, ano? Ano ka ba? Wala.
Wala ba? Kala ko meron.
Wala. By the way, I'm Christy.
Ako nga pala si Michael.
Jackson?
Oo.
Jordan?
Hindi, hindi, hindi.
Michael learns to rock?
Hindi.
Bato? Bato?
Oh, yeah, you're right. Ang galing mo. I'm proud of you. Hindi ganun. Huwag babanggitin ng diretsyo. Pangit eh. May agwat yun. Michael Liling. Okay?
Michael Liling.
Yes.
Pwede na.
Siya nga pala, pwede mo ba akong samahan bukas?
Well, may business meeting sana ako sa Yugoslavia, pero ika-cancel ko. Because I love you.
Talaga?
Mm-mm.
Thank you, ah. Good night.
Mm.
Wala bang...
Kiss? Kiss-kiss mo sa pader. Halika na nga!
Bye-bye.
Bye. Huh?